Oy, good day mga kamots! Welcome back again to our YouTube channel. So for today's video mga kamots, samahan nyo ako dahil mag-i-install tayo ng panibagong uh, accessory para kay uh, BlackyBeat natin, no? So this time mga kamots, itong accessory ni install natin, isa to sa mga napakahalaga sa motor natin mga kamots na dapat na magkaroon tayo. Lalong-lalo na ngayon na usong-usong tag-ulan mga kamots, no? So mag-i-install tayo ngayon ng tire hugger mga kamots. Ayan, so in-order ko pa to from Indonesia. So kahapon lang dumating. Actually, matagal-tagal to dum bago dumating mga kamos, mga one week ata or one and a half week bago to dumating. And then, naantala pa dahil sa bagyong Kristine, kaya na-delay pa yung pagdating niya mga kamos. So ngayon, uh, install natin siya ngayon kay BlackyBeat. Then tuturo ko sa inyo kung tama, kung paano ang tamang pag-install nito at ano ang kahalagahan nito mga kamots sa mga motor natin. So huwag na natin patagalin pa yan, simulan natin. Okay, so again, na-order ko nga pala tong tire hugger na to mga kamots sa Indonesia. Uh, doon ko talaga siya sa through Shopee ma. Actually, nag-sale siya mga kamots, na. So from uh, five hundred plus, naging ano na lang siya yata, two hundred plus mga kamots, no. So bali ang uh, nagastos ko dito sa tire hugger na to mga kamots is two hundred seventy-four kasama na shipping fee. And then kasama na yung uh, plus ten pesos na protection, added protection para sa hindi siya agad-agad mabasag. Nakabalot pa nga siya mga kamots, hindi ko pa siya nabubuksan. So buksan na natin. <clears throat> Ayan, so nakalagay dyan, uh, J N T fragile, ibig sabihin babasagin, kaya dapat uh, i-handle ng uh, may pag-iingat. <laughs> Ayan. Ito yung pinaka tire hugger natin mga kamots. Ayan, so so far wala naman siya naging damage uh, from Indonesia papunta dito sa Pilipinas, no. Ayan, although may mga konting dents lang, pero given naman yan mga kamots. Pero wala siyang basag overall, no. And then yung texture niya mga kamots, mukhang uh, makapal-kapal din. Hard plastic ang ginamit. Ayan, tapos ang kulay niya is matte black. Ayan. Pero mas maganda sana kung glossy to. Pero okay na rin mga kamots, no. Ayan. Accidentally ko lang talaga to nakita sa Shopee mga kamots, no. And then since uh, matagal ko na rin talagang gustong bumili ng tire hugger, uh, hindi lang ako nagkakaroon ng uh, uh, pagkakataon na makahanap ng murang tire hugger. Kasi dito sa Pilipinas mga kamots, kung bibili ka ng tire hugger para sa Honda Beat F I version two, version one, version three, eh nagkakahalaga ng mga nasa five hundred to seven hundred pesos, depende yan sa nagbebenta. Pero sa Indonesia mga kamots, ayun, so nakahanap ako ng two hundred plus lang na tire hugger, tapos matibay-tibay pa. So made from Indonesia talaga siya mga kamots, no. Ayan, so uh, ano nga lang doon, ang downside nga lang doon, matagal siya bago dumating. Uh, actually nakapagbigay contribute yung bagyong Kristine kung bakit siya na-delay ng pagdating, no. So kahapon lang siya talaga siya dumating.
So ayan, so install na natin to kay BlackyBeat mga kamots. Then pakita ko sa inyo kung paano to i-install. Okay, so sa pag-install nito mga kamots, hindi nga lang siya applicable sa Honda Beat F I version three mga kamots, no. I think merong separate na design na tire hugger sa Indonesia para sa bagong labas na version three. Pero itong tire hugger na to mga kamots ay pang version one tsaka version two na ganito ang hugis ng airbox, yung pa-triangle. Ayan, so dito mga kamots, ito kung makikita nyo meron siyang dalawang butas dyan. So diyan natin kakabit sa may uh, airbox. And then ito mga kamots, itong pinaka sa kabila naman niya, yung pinakabutas na yan, doon natin sa kabila isasalpak. Ayan.
A few inches later.
Alright, so yan mga kamots, balik tapos na natin maikabit yung bago nating uh, order na tire hugger para kay BlackyBeat. So hindi ko napakita sa inyo mga kamots yung uh, yung uh, ginawa kong pag-installation dito. Pero explain ko na lang sa inyo mga kamots para naman may idea kayo kung sakaling bibili kayo ng mag-install kayo ng ganitong tire hugger sa mga Honda Beat F I version one and version two ninyo. At least may idea kayo kung paano ginawa ko. So first mga kamots, dito tayo sa right side. So gaya ng pinakita ko sa inyo kanina mga kamots, meron siyang uh, kabit, may butas siyang dalawa para dun mo siya ikakabit dito sa airbox mga kamots, no. Tapos explain ko na lang din dito mga kamots, uh, nagkaroon lang tayo ng konting modification. Uh, tinabas natin tong tire hugger natin mga kamots gamit yung mini grinding tool natin. Uh, kasi mga kamots, tumatama siya dito sa Y S S natin na rear shock, no? Uh, tumatama siya kaya nagkaroon tayo ng konting modification, tinabas natin yan. Ayan, kung makikita nyo, meron siyang tabas dyan. Ayan, ito sa, sa may likod, tapos sa may dito sa may gilid mga kamots na. Ayan, so tinabasan natin yung gamit yung mini grinding tool natin para hindi masyadong tata hindi siya tatama dito sa uh, rear shock natin ng Y S S, no. Siguro kaya siya tumatama mga kamots kasi nga uh, malaki kasi yung diameter nitong spring ng Y S S compared do sa stock ng Honda Beat F I version two. Sa uh, Honda Beat F I version two kasi yung stock na spring ng rear shock nun is uh, medyo payat yung diameter, no. Ito kasi medyo malaki mga kamots yung uh, diameter, kaya tumatama yung tire hugger niyo. Pero kung stock yung rear shock mo mga kamots, hindi mo na kailangan magtabas dito sa uh, tire hugger na to na galing Indonesia. Ayan, so plug and play lang siya. Okay, so dito naman sa right side mga kamots, ang ginawa ko lang dito para ma-install ko yung isang butas na pagkakabitan ng tire hugger. Ayan. So kung makikita nyo mga kamots, itong uh, bolts na to na para dito sa uh, air cooled fan natin mga kamots. So doon ko siya kinabit. Ayan. So makikita nyo yung bolt na yan mga kamots dito sa may uh, air cooled fan cover. Ayan. So doon ko siya kinabit. Dapat dito eh. Ayan. So dapat dito. Kaya lang hindi alanganin siya. So ang ginawa ko pala dito mga kamots para maisalpak ko siya dito, itong bakal na to na pinagkakabitan nitong dalawang uh, wire na to mga kamots, inangat ko siya. Inangat ko siyang ganun para Yung itong uh, plastic na to, maipasok ko maigi rito at maisalpak ko doon sa uh, bolts ng uh, pan cover. Ayan. So ito mga kamots, inangat ko lang yan. Ayan. So goods naman nagiging installation natin mga kamots. Ayan, so matibay-tibay naman siya. Wala naman siyang alog. Ayan. So fit na fit siya sa Honda Beat F I version two kapag ka stock yung gulong mo mga kamots, stock size. Ito kasing stock size ng uh, gulong natin sa likuran sa Honda Beat F I version two natin mga kamots is ninety-nine by ninety by fourteen. So swak na swak siya mga kamots. Ayan. So wala siyang uh, uh, sayad kumbaga. Ayan, actually pwede pa nga uh, one hundred by ninety. Ayan, so kayang-kaya pa mga kamots. Ayan, kasi meron pa siyang uh, space dito tsaka sa taas. Ayan. So bagay bumagay naman siya kay BlackyBeat mga kamots. So ang importance ng pagkakaroon ng uh, tire hugger sa mga motor ninyo mga kamots, lalong lalo na dito sa may rear side, eh maiiwasan yung uh, talagang uh, talsik ng putik, lalong lalo na kagantong mga uh, tag-ulan. Yung uh, kalsada natin eh laging uh, maputik, dinadaanan natin. So kagandahan na may tire hugger mga kamots, hindi maiiwasan talaga yung pagpasok ng mga putik or dumi dun sa may engine bay natin. Ayan. So plus meron pa tayong uh, mud flap from Hayaidesu. <laughs> Ayan. So may video nga pala ako niyan mga kamos kung paano ko i-install yung mud flap na yan na Hayaidesu. So panoorin nyo na lang, ito yung uh, video. Hanapin nyo na lang sa ating YouTube channel sa mga gusto mag-install ng ganyang mud flap na Hayaidesu para sa Honda Beat F I version two, version three or version one ninyo. So kung saan ko nabili yan mga kamos, doon din dinetail ko na rin sa video na yan. Ayan. So, so far mga kamos, ayan, goods na yung ano natin, yung tire hugger natin, no? Na-install na natin. So ready ready na tayong uh, <laughs> actually hindi naman ready. Uh, kahit na sumabak tayo sa ma mapuputik na kalsada or uh, maulan, nag-race tayo na maulan, at least di tayo ma uh, mangangamba mga kamos na baka tumalsik yung uh, putik doon sa may engine bay natin. Kasi meron na tayong additional protection which is yung tire hugger. Again, sa uh, Shopee ko lang in order yan sa Indonesia. two hundred seventy-four lang yung nagastos ko kasama na shipping fee. Ang downside nga lang mga kamots, kapag sa Indonesia ka bumili nitong tire hugger, eh matagal-tagal dumating. Ayan. So yung link niyan mga kamots sa Shopee, ito, uh, search nyo lang sa video description na to mga kamots na. Ayan. So nandiyan po yung uh, link niyan. Again, para po yan sa Honda Beat F I version one tsaka version two. Sa version three hindi po siya pasok mga kamots, no? Kasi meron siyang uh, separate design para dito. Kasi iba kasi yung airbox nung uh, version three, di ba? Medyo parang pinaliit na. So meron siyang separate na design na tire hugger para doon. So hanapin nyo na lang din sa Shopee. Ayan.
So dito ko na tatapusin ng vlog ko mga kamots. Sana, sana nabigyan ko kayo ng idea sa mga nagbabalak mag-install ng tire hugger sa mga Honda Beat F I version one at version two ninyo. At least ito na yung reference nyo mga kamots, no? Ayan. So maraming maraming salamat sa inyo mga kamots. At maraming maraming salamat sa mga subscribers na patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. Stay safe, ride safe always.